Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 10, 2025. Sa pagmulat ng iyong mga mata ngayong Mayo 10, hayaan mong yakapin ka ng enerhiya ng araw na ito, isang uri ng enerhiya na dumarampi sa iyong kaluluwa ng may dalang kagaanan, kagalakan, at kalinawan. Ikaw na likas na pinuno, tagapagtaguyod ng mga pangarap, at tagapagdala ng liwanag sa mga madidilim na sulok ng mundo, ay madalas ding napapasan ng bigat ng mga tungkulin at inaasahan. Ngunit ngayon, binibigyan ka ng pagkakataon ng kapalaran na pansamantalang ilapag ang mga pasaning iyon. Ito ay isang paanyaya upang magpahinga, ngumiti, at damhin ang sarap ng pakikihalubilo, ng pagtawa, at ng paghinga sa gitna ng mga taong nagbibigay sigla sa iyo. Sa araw na ito, huwag mong isantabi ang mga imbitasyon, maliit man o malaki. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng pagkikita o salo-salo, ito ay magiging pintuan tungo sa mga bagong pananaw at damdamin. Ang bawat pag-uusap, bawat tawa, bawat simpleng sandaling kasama ang iba, ay may potensyal na baguhin ang iyong pananaw sa sarili at sa mundo. Kapag ikaw ay lumapit sa mga taong positibo, may pusong bukas at masayahin, ikaw rin ay nahahawa sa ganoong enerhiya. Sa ganitong paraan, naaalala mong hindi mo kailangang laging magpakalakas. May mga pagkakataong ang tunay na lakas ay nasusukat sa iyong kakayahang magpahinga at magpakasaya. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng kolektibong pagkilos at pakikiisa sa iba. Huwag mong maliitin ang epekto ng iyong mga kilos, gaano man ito kaliit sa tingin mo. Sa bawat ngiting binigay mo, sa bawat tulong na inialok mo, sa bawat salita ng pag-asa na binigkas mo, may puwersang bumabalik sa iyo. Ang enerhiyang ito ay nagsasabing, hindi ka nag-iisa. Kapag ikaw ay lumahok sa isang grupo, proyekto, o adbokasiyang makabuluhan, unti-unti mong nararamdaman na may saysay ang iyong presensya, may epekto ang iyong boses, at may direksyon ang iyong mga layunin. Mas lalong tumitibay ang iyong karakter kapag natutunan mong hindi kailangang ikaw lamang ang gumalaw, na may lakas sa pagtutulungan at pagdamay. Ngunit sa gitna ng mga koneksyong ito, hindi mo dapat kalimutan ang iyong sarili. Maglaan ng tahimik na sandali upang tanungin ang sarili, ano ang tunay kong nararamdaman? Ano ang anyo ng kumpiyansa sa sarili ko ngayong araw na ito? Minsan, sa mga sandaling ikaw ay nakatingin sa salamin ng iyong mga emosyon, may mga insekuridad na sumusulpot, mga pagdududa, mga pangambang baka hindi sapat, o baka hindi tanggap. Ngunit tandaan, ang pagkilala sa sariling kahinaan ay hindi kapintasan. Ito ay hakbang patungo sa mas malalim na pagtanggap sa sarili.
Ang tunay na kumpiyansa ay hindi nagmumula sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo. Habang umuusad ang araw, hayaang ikaw ay makipag-ugnayan sa mga taong tunay na nagpapagaan sa iyong pakiramdam, mga kaibigan na hindi ka hinuhusgahan, pamilya na nagbibigay ng lakas, o kahit isang estrangherong nagpangiti sa iyo sa di inaasahang pagkakataon. Ang mga ito ay mga biyaya na dapat pahalagahan. Huwag mong hayaan ang araw na ito na lumipas na parang karaniwang araw lamang. Gamitin mo ito bilang isang malawak na kanvas kung saan maipipinta mo ang mga bagong layunin, mas malalim na koneksyon, at higit pang inspirasyon sa iyong sarili. Maswerteng kulay mo sa araw na ito ay ginto, isang kulay na sumisimbolo sa kadakilaan, kalinangan, at tagumpay. Kung ikaw ay magsusuot ng kahit anong may bahid ng ginto, ito ay makakatulong upang iangat ang iyong kumpiyansa at makatawag ng positibong atensyon. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 5, at 27. Kung ikaw ay makakakita ng mga numerong ito sa kahit anong aspeto ng araw mo, oras, address, resibo, tingnan ito bilang kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain naman para sa iyo ay ang pakikilahok sa isang aktibidad na panlipunan o pangkomunidad, maliit man na pagtitipon, online meeting, o pakikipag-usap sa mga kaibigan. Anumang uri ng interaksyon na magbubukas sa iyo sa damdaming konektado ka. Sa kabuuan, ang araw na ito ay hindi lamang para sa kasiyahan, kundi para rin sa pagpapalalim ng ugnayan sa sarili at sa iba. Isang paanyaya na kilalanin ang iyong mga limitasyon, yakapin ang mga ito, at gamitin ang mga natitirang lakas upang maging mas makabuluhang presensya sa mundo. Ang pagbibigay ng oras sa sarili at sa komunidad ay hindi magkasalungat, ito ay dalawang bagay na sabay na nagpapalakas sa iyong espiritu. Bilang pangwakas, paalalahanan mong ikaw ay nilikha hindi lamang upang mamuno kundi upang magliwanag sa gitna ng karamihan. Huwag mong ikahiya ang iyong ningning at huwag kang matakot na isabuhay ang iyong kabuuan. Ang araw na ito ay regalo, isang paalala na kahit ang mga sandaling tila simpleng pagsasama-sama ay maaaring magdala ng pagbabago, paghilom at pag-unlad. Patuloy kang magtiwala sa sarili mong kakayahan at sa kabutihang nakapaligid sa iyo. Kung ang araw na ito ay larawan, ikaw ang ilaw sa gitna ng kulay nito. Yakapin mo ang iyong liwanag at hayaang gabayan ka nito sa mga darating na araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.